So, sixty. Paps, nakabili ka toge? Wala. Patay.
Kasi last pag na po yan, pinapaan na po, pinapaubos na po yan. Ilan? Pag nilagay mo, one hundred pieces na po yun. Hindi ko nakatulog. Pag pinapalan mo, hanggang one hundred. Kung pinapaikon mo, pipigilin mo. Five hundred lang yan. Ate, ito five hundred. Malakas po talagang super. Tingnan natin na yan. Ito, madam, maganda madam. Ah, iwas pawis, oo. Iwas stroke, high blood.
Byernes Santo. Alas nuwebe ng umaga. Pero dun sa palengke busy. Dami pa rin tao. Pero sabi ng mga kuya, half day daw. So naghahanap kami ng toge. Toge pa rin, na gulay. Punta kami ng... Paps! Anong hanap mo? Anong hanap mo?
Toge.
Toge. Saan tayo pupunta? S M.
Sa Toge Store.
Toge store. <laughs> Hell, yun ang gusto ng bagets. Pinaritong toge. Ano nga ba yung tawag natin doon? Okoy? Ay, hindi okoy eh. May balot. Mer pero, so yan, in search of toge. Uy, bukas yung Save More. Friday ngayon, pero siguro to half day. Ah, seven. Huh? Wow. Bukas pa din, kahit Holy Week. Package counter.
O, hintayin mo muna kaya ako rito.
No, I want to go. Gusto ko doon. Ayun, nasa aircon na kami. <laughs> Nag-grocery.
Hindi lang.
So dito, let's try our luck if may toge. Parang wala. Mukhang wala rin. Oh, ito may greens. Wala! Papa, wala.